Ayan guys, kain kami ngayon. Mag-hot pot kami. Alam niyo guys, nakakatingin ako dito. Ito yung ano niya, ito yung camera niya, pero sa iba ako nakakatingin, promise. So ayan yung hot pot namin, oh. Iba-iba. Mas maganda kasi na ano, mag-hot pot kasi nga malamig. Iwas naman kahit paano sa lamig. So mag-hot pot kami. Ayan yung mga pagkain namin, oh, promise. Ayan, may baka, may seafood. Ayan yung, ito yung ano, yung pork. Tapos ito yung seafood, uh, may seafood siya. Sorry, sorry, may gulay na rin. Ayan, oh, ang gulay namin, oh, may lettuce, may mushroom. Ayan, sarap yan. Tapos, eh, syempre, tigi-isa kaming kanin na gano'n rin. Ayan, kanan. Ayan si kapatid. Oh, kapatid, say hi.
Hello.
Beshi.
Sabay-sabay.
Hello.
Kumusta kayo lahat?
<laughs> Kain na na.
Kain ka.
Dito kasi nadala yung ano ko, yung maganda kong selfie stick. Nasa bilihan pa eh.
Ah,
<laughs> Hindi ko kasi sa, yung selfie stick ko kasi hindi ko kasi maano, makatayo. Ayan. So, i-operate na natin to. May ano na eh. Ayan, ayan.
Papaluin mo na.
Oo. Ilagay natin yung malalaking ano, hindi pa kulo, no?
Hindi pa.
Ilagay natin yung malalaking ano. Malalaki talaga, no? Yung matagal maluto, kagaya na re. Tapos and na re. Tapos itong medyo ano, matagal yun maluto kasi ano siya eh. Tapos ito yung ano, yung pork. Wow, sarap. May parang ano eh, yung ano ba yun? Sprouted. Kasi ito kasing lettuce, mabilis to eh. Tapos ito yung Chinese fish, mabilis din yun. Ayan, natatakam na ako.
Ah.
Aba, tara na. Kain na na. Pero hindi pa pwedeng kumain muna, guys. Ayan. Ayan, may sili din, oh. Spring onions. At syempre, ang bait naman ni kapatid, oh. Kinuha kami ng ano, empty bowl with chopstick.
Live ka, Lord.
Ako rin. Saan kapatid?
Nagre-reply kasi yung mama.
Nung una guys, na-ignorante pa ako rito. Hindi ko alam kung paano papatag yan. Ito lang pala yung solusyon niya, oh. Tatakpan na re. Walang ganito, walang ganito sa bundok kasi. Ayan guys, kailangan ko na tong ilagay kasi nga medyo hindi naman sobrang matagal. Ako gusto ko nito talagang masyadong luto kasi ano mo na yun, kumukulo na yung ano niya, tubig. Ayan, ilagay na natin to.
Kasi si Bershi, may ano yan, may corpus yan eh.
Parang talagang tagal ng ano, no? Hindi katulad noon, ano, ang dali, ang bilis.
Ayan.
Siguro mahina yung apoy. May apoy ba?
Tama.
Baka wala.
Wala naman hinaan yan. Automatic na talaga.
Baka walang apoy. <laughs> May apoy ba, bebe?
Hindi kasi meron, kaya nga sinilip ko.
Ayan. Ewan ko guys kung ano yan. Basta yan na yan pagkain. Tapos, ito yung
Yung pala.
Di ba yung
Sana manager mo
meatballs to eh.
Scorpio?
ako.
Balls. Ayan.
Oo. Ayan mo na, six thirty-four pa naman eh. Matatapos tayo, tama-tama.
Seven. Seven thirty.
Ayan. Ilalagay na natin ganyan, oh.
Ang tagal, no? Ma- malamig na yung kanin natin.
Hindi naman, hindi naman kasi pwedeng anuhin to eh. Damihin. Damihan kasi mapupuno naman masyado.
Taupo yan eh. Kanina pa tayo, ano, takam. Hindi pa luto.
Ubusin ko na to para ano na. Dahan-dahan na, baka matapon. Ayan. Ayan. Hintayin natin kumulo ulit. Tapos luto na yan. Diba? Ito mushroom. Lagay natin konti ah. Ayan. Mushroom. Ito yung black mushroom. Ayan. Tengang daga sa amin to eh. Ayan. Ayan pa rin. Dagdagan natin. Pero di natin pwedeng damihan kasi nga punong-puno na masyado. Yung mais kasi medyo matagal-tagal mo kasi maluto yan eh. Ayan. Diba?
Isa lang kasi nandun eh. Ito na.
Wala na ba?
Finally guys, makakain na rin kami.
Paano pagkain?
O, ito natin na lang.
Ito, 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 luto na oh.
Baka mayroon na. Kanina kasi isa lang.
Ayan, luto na yan oh.
Diyan. Oo. Yan, diyan.
Kunin mo tong karne. Ayan yung karne oh, luto na. Iisa tayo dito. Basta pa, para naman mapalitan. Bigay mo dito. Ayan. Tapos ito naman isa sa akin. Kasi nga, papalitan namin. Wow, lutong-luto na pala, Lord. Isang kuluan lang pala eh.
Oh.
Kunin niyo na tong gabi para palitan natin. Oh.
Wala akong bahala.
Ano, walang ganon?
Mabilis naman pala yun.
Walang ganon?
Lagay ko, lagay, lagay mo dito.
Hindi ba? Ibig ko sabihin, yung lapwa-lapwa ba?
Ay, sorry.
Ayan. Kasi palitan natin ng bago.
Oo, para maano na, makakain na natin.
Meatballs, meatballs. Lord.
Sige. Thank you, Lord. Makakain din. Finally.
Kutsara na ako.
Ito sa akin. Gusto ko talaga guys yung ano, yung gulay. Ayan, gulay yan o kalabasa. Double purpose yung kamay ko, kabilaan yan. Kasi nga, lalagyan ko ng bago.
Hindi. Kahit di ako makain.
Dahan-dahan, baka maano ah. Di ba, pwede naman natin ito lagyan ng tubig. Di ba? Di ba? Oo, oo. Tapos papalitan ko nito. Papalitan ko ng meatballs. Yan yung, ah, yung meatballs niya.
Kinang
Ayan. Ayan ang pang ilalagay ko para naman bago. Tapos lalagyan ko ng gulay. Ayan, lettuce. Ay, hindi pala ito hiwa. Ayan, ang laki. Ang laki.
Ako na, tulungan na kita para ito.
Ah, pansit. Ayan.
Wala.
Ang laki, bida. Kailangan ito siya. Kasi hindi siya
Hindi, ito ba, itong ano ba?
Ah, oo, sige.
Lagay na natin lahat.
Ayan, ayan.
Para mabilis, ah.
Oo.
<laughs> Baka ma- <laughs> ba tayo matapos nito?
Ah, buti kami wala kaming curfew.
Alas otso.
Ikaw may curfew ka.
Meron din naman.
Ako kasi, ako kasi ang curfew ko nine.
Hindi sa'yo, nine. <laughs>
Si Beshi kasi, ano yan, yung maaga yung curfew niya. Be, oh, kunin mo to, Be.
Ay, marami pa pala to, be. Teka lang.
Abi, may luto na yan eh. Kasi, pangit naman yung lutong luto. Yung mais, sino may gusto? Luto na yan.
Be.
Ayun na kasi ikaw yung nagluluto eh.
Okay lang.
Ay, nako. Hayaan mo na. Maya naman.
Nagtrabaho? Need bang refillan?
Hindi, yung ano.
Wala ako lang ano pang refill.
Ito, masipagin ka.
Sabay pa.
Kailangan namin mag-refill kasi konti na lang yung sabaw. Mas masarap kasi maraming sabaw. Sa akin, basta may gulay sauce lang.
Kasi nakita ko to dati, eh, na- yung lalaki kinuha niya to tapos nilagay niya dun eh.
Dahan-dahan ang mainit, ha? Yan, kapatid. Sige pa, dami-damihan mo kasi marami itong gulay. Malalaki yung gulay niya.
Mag-apaw naman.
Salamat. Na masarap.
Takpan mo na lang, takpan mo.
Guys, ako po'y magpapaalam niya. At least po, pinakita ko na yung mga kinakain namin. Ako ano yung kinakain namin. Bago kami guys umuwi. Ayan. Ayaw ko kasi masyadong pahabain yung videos ko. Medyo eight minutes lang. Okay na yun sa akin, eight minutes lang. Thank you so much po. Ah. Bye-bye.